Oo, pabayaan mo.
Nag-viral ngayon sa social media ang video na kung saan di napigil ang maiyak ni Andi Eigenmann habang niyayakap nito si Coco Martin sa burol ni Jacklyn Jose. Bumisita kasi kamakailan si Coco kasama ang ilang Batang Quiapo star sa burol ng yumaong actress. Sa video ay makikita sila na nagkaroon ng pag-uusap ang dalawa at makikita rin kung paano kino-comfort ni Coco si Andi. Narito ang video na ibinahagi ng TikTok user na may username na at Direct Coco Martin.
For you, that's right. Okay. Yeah.